Good morning! Welcome back to my channel. Ayan. Ngayon po, uwi kami sa province. Uwi kami ng Davao. Yung pong mga ano pala, yung mga, ang tawag po nito. Kasi ang dami naming gamit, ang dami naming ano, di ba talagang pag naggagamit, pag nagpapadala tayo sa LBC o cargo, <laughs> di ba po ano, mahal, di natin alam. Kaya ngayon po, meron nakapagsabi sa amin sa 2go, mura daw yung tawag na LC, ano. Basta cargo 2go. Hindi rin po namin alam, first time namin po ito. Ipapakargo namin yung mga gamit instead ibenta. Magkano lang kasi yung halaga pag binenta po, di ba? Eh, pero kung talaga tutusin, pag umuwi tayo ng probinsya, ano tawag to? Ibibenta natin kasi mahal ang bayad. Pero dito daw po mura. Kaya titingnan natin kung magkano po ang bayad sa aming box. Yung aming mga box. 5 boxes. Ay, anim pala. Anim. Yan po yung aming ipapa-cargo. Yung isa nasa labas na. Pero ito, ano po yan? Ay, basag. Dadalhin po namin yan. Eh, ano namin to. Lalagage namin siya. Kaya yan. Kaya yan, samahan niyo po kami mamaya guys. Update ko po kayo later pag nandun na kami. Ayan, hi guys. Nandito na kami ngayon sa 2go Pier. Pier 4 ba to? Pier 4 ba to? Ay, hindi. Yung, anong pier to? Pier 2? <laughs> Di ko rin po alam anong pier to eh. Yung sa cargo, mamaya po alamin ko para alam nyo po. Para kung magpapadala po kayo ng mga gamit, ayan, dito po. Mura lang daw yung bayad. Nandito na kami. Alas 7 pa po yung bukas. Ayan, nandyan na kami. Alam ko ano to eh. Mamaya kami pupunta sa ano, doon sa loob. Mga gamit namin nandyan pa. Ang asawa ko. Hello. Pogi lang siya. <laughs> Haggard na haggard kami. Maaga kaming umalis. Umalis kami sa bahay ng alas 4 para siguradong walang traffic. Pero, ayan, napaaga po kami masyado, guys. Pero okay nang maaga kahit na malate <laughs> kami. Ayan. Kaya mamaya po, update ko po kayo kung magkano yung babayaran namin sa aming mga gamit. Ayan po.
Ayan po, <laughs> malapit nang magbubukas. Alas 7 po yung bukas nila. Ayan. Pero nag-fill up na kami ng form. Wait lang namin yung mga ano. Kaya mamaya ko update kita. Ayan guys, waiting na lang kami. Ayan guys, nandito na kami sa ano. Binababa. Wala pa, hiram pa doon. Wala naman yata dito eh. Binababa pa po yung aming mga gamit. Titimbangin at susukatin po. Ayan na, nandito kami sa ano nila. Ayan po yung mga cargo. Susukatin pa po yung gamit namin eh. Pero hindi po titimbangin. Sukatin na. Sukat by sukat po dito. Ayan, tingnan niyo po kami haggard na haggard. Ayan ang aming poging driver si Kuya. <laughs> Ang aga-aga namin. Binababa ng aming mga gamit ni Kuya. Ayan. Binababa na po nila. Ay. Ang dilim guys. Diyan lang kayo. Huwag kayong bumaba. Ang dilim-dilim. Ayan, ano, hindi na. Ay, tabi na muna yan. Kasi dali namin to eh. Eh, di, yan, hindi yan. Diyan na muna yan, kuya. Tabi na muna yan. Yan lang mga box. Hi, kuya. Mag-hi ka, kuya, dito. <laughs> Pogi ang driver namin. Hindi po namin alam magkano yung babayaran namin yan, guys. Pero meron na kaming ano, nasa 6 plus daw. Pero sana yun nga lang. Ayan, ililipat po. Apat na meron pa kaming hi, Rocco, Nala. Ada. Meron pa po doon. Ayan po, guys. Sinusukat na ni Kuya kung ano, kung magkano yung aming babayaran. Kasi hindi na po per kilo eh. Per height po. Hello yung aming mga poging ano. <laughs> Hi guys, sabog na yung mukha namin. <laughs> Waiting na lang po kami sa payment po. Kasi yan, lalarga na. Sabog kaming dalawa ng asawa ko. <laughs> Shout out, daddy. <laughs> Mukha kaming ano guys. Mukha kaming na-rape. <laughs> Wala pa kami ligo. Kasi maaga kaming umalis sa bahay. Kaya yan. Update ko po kayo ulit mamaya pag natapos kung magkano yung binayaran namin. 6 na box po lahat yun. Ayan.
Stop!